Magandang hapon guys. Uh, ngayong hapon tayo ay magpapakain ng ating mga guppies. At kung napapansin nyo, itong mga mineral tub natin na to, pinagtatanggal ko na lahat yung mga nakalagay dyan na halaman gaya nito. Yung hornwort ba yan? At saka yung uh, lotus. Sobrang dami na kasi nila, ang bilis lang dumami. So tinanggal na natin, pinabayaan lang natin na tubig lang yung ano nila para pang ano yung ipambabanto natin. Tsaka kung nakikita nyo, ayan, medyo malilinaw yung tubig natin kasi itong iba na to, ayan, ah, nagpalit ulit tayo ng tubig sa kanila, nilinis natin sila. Ito kasi nung isang araw to, saka to, nung nakaraan niya natin pinalitan. Pati ito na, dito yung dito, dalawang praya nakalagay rito. Ito yung uh, ano natin ng P-dirt, yan na andito. Tapos ito yung mga albino yan. Ito ngayon bali bakante. Tapos yung nakalagay dito dati ng mga hornwort, at tinanggal natin lahat at inilipat natin yung mga anak ng gapi natin na to at saka yung gapi dun sa kabila kasi isang lahi lang. Kasi dito yan dati nakalagay sila. Nili ah, dito pala. Nilipat natin. So ayun sila, yan kung nakikita nyo. Tapos yun dun din nakalagay doon, tinanggal na rin natin para meron tayong additional na bakante at saka stock ng mga tubig. Tapos yung nilagay natin, kinuha natin na tubig doon na pinanglagay natin rito ay bali bagong lagay yung tubig na yan para sa sunod na araw na ano, pagka ano ba, banto-bantoan natin. So dito malalaki na rin yung mga ano natin, no, Y K C natin, ah, Y T M, Yellowtail Mosaic. So ito, tatanggalin ko na muna itong mga nag ano na to na. Ayan, mga lumot. So alisin na natin yan. Para pagka ano, tatanggalin natin yung lupa, no, pina ano ko lang muna para ano, malinis yung tubig niya. So ngayon tayo ay magpapakain. Kung titignan nyo nga pala, ayan, ang dami natin mga fry dyan na medyo ayan, malilaki. Ayan, nakikita nyo. Marami yan sila dyan na maliliit. Ah, dumami na sila ng dumami dyan. Kasi pinaka-mother nila ay naandito sa kabilang side na to. Ayun. Pero malimit na andyan sa loob itong mga anak ay isda natin rito na molly. Na andyan sila sa... So lagyan lang natin dyan. Andyan sila pag ano yun. Oh. Makita nyo.
Ayan, dyan lang sila. Tapos ito, lagyan natin ito mga mollies natin na to. Ayan. Nakakatawa lang sila pagka naglabasan lahat at saka makakain nila. Ano, ang daming tignan. Ay, may maglalapitan yung mga maliliit dyan. Ay, ito matatakaw to. Ayan, makikita nyo mga buntis po yan. Makikita nyo yung mga big mama natin dyan. Ayan. Dito, mga palaki na uli yung mga tiyan ng nandito. Uh, susunod uli yan. Ayan, makikita nyo po. Ayan, oh, ayun, oh. Ayun yung mal- pinakamalaki na inahin natin dyan. Oh. Ayun. Ayan, kita nyo, buntis po yan. Ayan, oh, tatakaw niya kumain. Ito kasi pinag-cross natin dyan yung A F R na female tsaka red mosaic na male. Ito puro albino po yan. Tsaka yung andito purong uh, A F R. Bale yun doon, mosaic at saka A F R. Ito naman, yung natira natin lalaki kasi namatay yung dalawang babae na binili natin na blue panda. Bale yung blue panda lalaki na dalawa, nilagyan natin ng female na albino full red na A F R. Tignan natin kung ano yung lalabas na anak nila. Kasi first time ko lang po na mag-breed ng albino tsaka A F R na crosses. Pero ayan, may mga puro naman tayo. Yung nga lang A F R ang puro natin. Kasi ito, yung mga mosaic natin to. Ah, marami-rami na ito. Ilang piraso tong albino natin rito. two, four, six, eight, ah, sa mga sampung piraso rin po yung albino natin rito na pinalalaki.
<coughs> Eh tinanggal ko na yan, bali dito yung galing eh. Yung itong mga fry dyan, kasi pag ano nakikita natin, hinahabol po nyo ating mga ano dyan. Ayan, dito sila, ayan. So ito mas marami itong batch na to kaysa dito. So ito as nasa mga seventy plus po siguro to. O mahigit pa. Ito nasa fifty something to. Mga dito. Kulang-kulang fifty. Pero ayan, may mga yung mga, mga nauna na, na mga male na naglalabas na ng kulay. Mga male yan eh, nasa una-unang mga malalaki natin na yan. So mostly ito sa hindi pa ho nakakapag-alaga ng mga guppies, uh, mas makulay po yung mga male na guppies in terms po ng mga kulay. Pagka ano nyo, sila ho yung may matingkad na kulay tsaka malalapad na buntot. Kapag ka, ano nyo, nakita nyo po sila. So ayan guys, tapos na natin silang pakainin. So sana po nagustuhan nyo at natuwa kayo sa mga guppies natin. So pag nagkaroon tayo ng budget ay bibili tayo ng ibang strain ng guppies ulit natin. Para dagdagan natin yan kahit mga dalawang strain na ibang kulay. Kasi bali na andito natin ay red at saka yellow na pang-combine tas blue. Red, yellow, blue. Saan tayo ng mga gold at saka ng yung ah, mga green o purple na ibang ano para i-combine natin. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy fish keeping.